Ito po ang Patricia Badland. Sakop ng ito ng ano, Day? Alberta? Day, ano sa nakakasakop nito? Sakop pa po ito ng Alberta, Canada. Kung makikita nyo po ang mga bundok, oh, para pong inukit siya. Walang mga kakahuyan, tingnan nyo po. Iikutin ko po ang camera. Napakaganda po ng lugar dito. Ayan po, oh. Maganda po ang lugar. Kung makikita nyo po sa mga bundok, wala po siyang mga kakahuyan. Ang kakahuyan ay nasa ibaba. <laughs>
What's first thing?
Ha? May ahas din. Aakyat po ako dito sa may bundok. Dito sa may aking anak at apo. <laughs> Ay, ang ganda po, oh. Ang ganda, oh. Tingnan niyo po, oh. Dito po kami sa taluktok na. <laughs> Ang ganda po ng lugar. Kung makikita niyo po yung mga bundok, para po siyang inukit. Ayan po, oh. Ayan po.
Let's go see Daddy.
Ang ganda.
Daddy will go park over there. There.
Ang ganda, ang ganda. Mainit na po ngayon dito sa Canada. Kaya kami ay nakakapamasyal na naman. Asan si AC? Ha?
Magpapark.
Ah, hindi pwedeng mag-park dito?
Papasok tayo sa museum.
Ah, okay. Sige, maganda.
Dito eh.
Yun. Ang ganda.
Oh, cactus.
Day. Tingin, tingin, tingin. Ito po kami sa taluktok ng bundok. Medyo malamig po ang lugar. At medyo mahangin po. Ibig sabihin nakadali ka ng cactus? Oo. Nakakatinik din pala yan. <laughs> Yay. Huwag niyo pong kalilimutang laging i-like, comment, share, and follow ang lahat ng videos.